Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa ating munting channel. Sa bidyong ito, mga kapatid, ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang pamamaraan upang maging magaan ang pasok ng pera sa ating mga wallet. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare din po ng videong ito. Salamat po. Ang pamamaraan na ibabahagi ko sa inyo sa videong ito, mga kapatid, ay isang mabisang paraan. Ito po ay subok na ng mga nakagamit nito. Ito po ay makapagbibigay ng magaan na pasok ng pera sa taong gagamit nito para sa kanilang mga wallet. Ang wallet po na ating gagamitin dito upang maisagawa ang kaparaanan na ito ay dapat bago po. At ang kulay ng wallet na inyong gagamitin dito ay kulay itim o di naman kaya ay kulay green. Huwag pong gumamit ng wallet na kulay pula. Sunod po na inyong kakailanganin ay salamin na maliit, yung kasyang-kasya yung wallet. At dapat ang salamin na ito ay hindi basag. Bumili po kayo o humanap ng salamin sa mga tindahan, yung maliit lamang po. Huwag pong gumamit ng mga salamin na basag sapagkat hindi po ito makapagbibigay sa inyo ng swerte. Sa halip ay kamalasan po ang inyong aanihin sa paggamit ng basag na salamin. Kailangan nyo din po ng tatlong perang papel tulad po ng 20, 50 pesos o 100 pesos. Kung mayroon kayong maraming ekstrang pera tulad ng 500, 1,000, mas mabuti po kung yun ang inyong gagamitin. Pero siguraduhin nyo po na ang perang inyong gagamitin ay extra nyo na o hindi na ninyo gagamitin, sapagkat kapag naisagawa na po ninyo ang kaparaanan na ito ay hindi na po ninyo ito maaaring gastusin.
Sunod pong inyong kakailanganin ay maliit na magnet. At ang panghuli po na inyong gagamitin ay kapirasong tela na kulay itim. Yan lamang po ang inyong gagamitin upang maisagawa ang kaparaanan na ito. At ito po ay gagawin ninyo sa araw ng Biyernes sa ganap na alas 8 ng gabi. Ang number 8 po ay simbolo ng kasaganahan, kaya naman po mas maigi itong gawin sa mga oras na ito. Una ay ihanda ang inyong wallet. Isunod na kunin ang inyong perang papel na 3 piraso. Kunin din po ang inyong salamin. Ilagay po doon sa gitna ng inyong perang papel ang inyong salamin. Pagtapos na po kayo, ay tupiin po ito ng pakorteng triangle. At pagkatapos nyo po ay ilagay ang inyong maliit na magnet. At kapag tapos na po kayo, ay balutin po ito ng tela na kulay itim. Pagkatapos nyo po itong mabalot sa tela na itim, ay hawakan po ito sa inyong kanang kamay. Ipikit ang inyong mga mata. Mag-visualize po ng maraming pera na parang nasa inyong harapan. At kapag tapos na po kayo ay idilat ang inyong mga mata at ilagay po ang ibinalot ninyo o inyong ginawa sa inyong wallet. Ito po ang magsisilbi ninyong pampaswerte sa inyong mga wallet. At napakamabisa po nito mga kapatid, at wag na wag po itong ipapakita sa sino mang tao sapagkat mawawalan po ito ng bisa. Magiging magaan ang pasok ng pera sa inyong wallet na para bang hindi kayo mauubusan. Gamitin po ninyo sa mga makabuluhang bagay ang mga biyaya na darating sa inyo. Sana naman po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat. God bless sa inyo.